Time check tayo mga kabig. Sa oras na 11:29 ay medyo andito pa rin po tayo sa labas sa barangay hall ng aming barangay 178 at so far ay moderate pa rin ang hangin at patigil-tigil ang ulan, no? May hangin, maya-maya may ulan, maya-maya titigil, maya-maya wala na ang hangin. Sa ngayon ay yun nga, moderate mga kabig, mga kaibigan ang sitwasyon at masasabi natin na okay, no? Okay dito sa lungsod ng Pasay. Of course, pag sinabi ko dito sa aming barangay, no, kasama na siguro ganito rin ang situation sa ibang barangay sa lungsod ng Pasay. Although may nabalitaan tayo na sa parting Merville ay wala ng kuryente at sa iba naman ay okay naman. Ano ho? So ito ngayon ang sitwasyon ha. Sa ngayon ay wala pong ulan at yung hangin ay normal lang, no? Minsan mayroon, sabi ko nga kanina, minsan may malakas, minsan naman titigil at maaliwalas mga kabig. At tinitingnan ko ang kalangitan ay medyo parang maaliwalas na siyang tingnan. Ano po? Ay! <laughs> At ayun, medyo malungkot lang dahil ngayon nanonood din tayo, sabay din natin pinapanood ang news sa Aurora, Quezon, ano ho, na kung saan ay ando doon po naglandfall ang bagyong si Uwan, kaya't kanina ay wala po silang kuryente pero ngayon ay nagbalik na, ano ho. So talagang malakas, malakas po ang hangin, siya po yung naging problema. At sabi nga kanina nung reporter na maski yung mga tanggapan ng National Risk Reduction Management ay na dapat ay sila'y nakakatulong, medyo nahihirapan sila dahil yun nga sa lakas ng hangin, ano, siyempre kailangan muna nilang proteksyonan ang kanilang sarili. Ano po, so medyo nakakalungkot nga lang pero ganun pa man dito sa Pasay, no po, lalo na dito sa aming lugar ay safe naman, okay naman ang lahat at under control ika nga. So kami dito sa barangay ay siyempre kasama ang aming punong barangay ay alerto pa rin kami. Ano ho, kasama ng BDRRMC, nakaantabay pa rin din sa magiging kaganapan sa mga susunod na oras. Pero Ang inaasahan sana natin eh, ngayong oras, mga ganitong oras, alas 10 hanggang alas 12 na mananagasa ang bagyong si Uwan. So far ay 11 past 11 na tayo, ay okay pa rin din. Ano ha? So magandang balita yan para sa atin dito po sa lungsod ng Pasay. Hindi ko lamang po masabi sa ibang lugar kung ganun din po ang kanilang sitwasyon sa mga oras na ito. Alright, so muli kami ay patuloy na mag-aantabay ano ho sa mga kaganapan, kaya sa ngayon ito lamang po muna ang atin pong maisi-share sa inyo sa mga oras ito. Maraming salamat po mga kabig, mga katoto ha. Patuloy po tayong mag-iingat at kami po ay patuloy na mag-aantabay siyempre para sa aming Barangay 178. At alam ko sa ibang barangay ay may ganun ding mga barangay officials na talagang nagsusumikap, gumagawa ng kaparaanan upang maging kampante ang mga mamamayan doon sa bawat community. Yun lamang. Maraming salamat at magandang gabi sa bawat isa. Ito po ang inyong barangay secretary, Barangay Emog sa Ikaw at Barangay Maupay nga gabi ha aton nga tanan.